Video po. Video, video lang po. Excuse me po. Excuse me po. Ayan, oh. Ayan. Dito kami maglalagay ng silo. Ayan. Ano, parang ano siya, mga lodi, oh, mga parang, alam ko, yung ano, bubuyog na malaki ba nangangagat. Yan. Pasok tayo dito. Ito. Saan mo kabit?
Ito, Yung sinasabi, parang bagsang dito, mga ganito.
Diyan, diyan, oh. Ayan, maliit pa man.
Marami itong malaki, marami.
Ayan, yung inuubod, bagsang. Bagsang. Ano to? Kurot. Ito, matibay ito. Uhay ito eh. Uhay. No? Uhay. Matibay ito. Gawing duyan. Ito yung mga ginagawa ng mga Mangyan eh. Uhay.
Ay, puno man lang mga.
Ayan.
Tibay-tibay, buwisit.
Yang?
Tibay-tibay na pang ano.
Pangpitik. Ito, pre, oh.
Lambot na.
Oh. Oh, tibay yan. Pumipitik yan. Ayan. Magaling yan maglitag. Manilo. Okay. Alright. Akyat tayo dito sa taas. Ayan, mga kabikers, oh. Bundok talaga to, bundok. Dito lang tayo sa ibabaw muna. Ayan, shout out sa lahat ng aking viewers at followers, oh. Ito yung bungarngar, oh. Bungarngar. Bango. Gamot sa sugat at gamot sa pang ano. Pag wala kang dalang tubig sa bundok, ito pwedeng gamitin pamunas. Magandang tissue to. Ha, kabikers, oh. Yan, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Ayan. Ito, oh. Magandang tissue to. Bango. Pag wala kang tissue dala, ito, pwedeng tissue to. Bango pa yung puwit mo. <coughs> Ano? Yan, saan ka tumingin, wala kang makikitang building. Kay bundok nga. Kay bukid ngani. Ayan. Oo. Meron pang bunga ang niyog. Dito tayo, baka mahulugan tayo. Makakita tayo ng 10 star. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh, daming bunga, oh, yung buko.